Tapos, after nyan, dahil sabi mo nga kanina, pre-trial stage pa lang, magkakaroon siya initial appearance, babasahan siya ng karapatan niya doon.
Pre-trial stage. Oo.
And then afterwards, ibabasahin sa kanya yung mga alegasyon sa kanya.
Mhm.
Okay? So again, there's due process na hindi nakuha ng lahat ng mga pinatay na mahigit 30,000 sa estimate ng, or around 30,000 sa estimate ng International Criminal Court, 12,000 to 30,000 yan. No? Pagkatapos noon ay magkakaroon ng initial yung hearings to determine if the trial should continue. No?
Ay may gano'n pa.
So may ganun pa. So ito ay parang mini trial, no?
Oo.
Kasi doon sa issuance of warrant of arrest, ang inilagay lang iba yung quantum of proof required doon. Yung quantum of proof required lang doon is there is reasonable ground to believe, no?
Aha.
In this particular instance, ang ide-determine na is there substantial evidence to believe. So mas mataas ng konti. At doon, magpa-participate na yung mga complainants, yung mga witnesses. Doon pa lang ide-determine ng pre-trial chamber kung it should proceed to trial.
Ito talagang may kaso ang pag-uusapan.
Kung may kaso, oo. Tapos, after noon, pero for the time being, detain siya. Tapos noon ay kung nasabi nila, okay, it should proceed to trial, tapos na ang pre-trial chamber, pupunta na talaga yung totoong judges for the case. So imagine yung ilang layers of safeguards na mapagdadaanan ni President Rodrigo Duterte na dating Pangulo na hindi, again, pinagdaanan ng lahat ng mga namatay sa war on drugs.
Mhm. Yes, oo.
They never had their day in court. So medyo mahaba pa yung proseso sa aming estima, no? Sana nananalangin kami na matapos ito to 3 to 4 years. Pero ang average is around 8 years na matapos ang buong trial sa ICC.